Ito na po idol yung tutorial sa capacitor kung paano ilagay sa Raider 150. Sana sa nagtanong mapanood mo to. Ito po yung position niya. Bali dito sa starter relay, may makikita ka dyan na pula, itim na may stripe na white, tapos dilaw na may stripe na green. Bali ang position niyan, itong may guhit na to, negative yan. Ibig sabihin dito po yan ilalagay sa itim na may puti. Bali magiging ganyan yung position niyan. Yung may guhit na yan, ito may guhit. Dito yan nakakonekta. Yan mga idol. Oh. Tapos ito naman, positive kasi ito, galing sa starter switch. Diyan mo ikokonekta yan. Bali nakaganyan yan. Ikaw na lang gumawa ng paraan kung paano mo siya may dudugsong. Dugsungan mo na lang ng wire. Pero ang posisyon niya, basta ganyan. Ganyan, no? Hindi mo siya pwedeng pagbaliktarin kasi iba na siya ng polarity. Kailangan nakaganto. Yung negative sign na may guhit na gold, dito yan sa itim nakakonekta. Ganyan. Yan, idol, okay na. Sana nagets mo.